Bebe. Love, love ka ni Papa. Mwah, bebe. What's up, mga pogi? So ayun mga pogi, good morning. So I'm back. So ayun mga pogi, magising lang mga pogi. So ayun, yung partner ng mga pogi. Ayan, good morning, good morning. Good morning. So meron ba kayong ganito mga pogi? Ay, good morning. Love, love you, love you, love you. Love you. Sarap gumising mga pogi basta merong jowa. Ah, shout out. Shout out sa mga walang girlfriend dyan. Ah! Ayun mga pogi. So ayun mga pogi, update ito sa tummy ng order ko. So ay ito mga pogi oh. So kiss mo to guys. Kiss, kiss, kiss. Yan. Tami. Bebe. Bebe. Love, love ka ni Papa. Ah, bebe. Bebe, love, love, Papa. Ayan. So yun mga pogi, yun. Excited na ako lumabas ang yung baby namin. So sana supportahan niyo ako lagi mga pogi para meron tayong <laughs> pambili ng gatas mga pogi. So ayun mga pogi, so magsaing muna tayo para makakain kami ng maaga. So tara, let's go. So ayun mga pogi, so ito mga pogi, dalawa yung kwarto ng mga pogi. So ako dito ako natutulog. So tapos siya mga pogi, dito siya natutulog. So ayan mga pogi, magsaing muna tayo para meron kaming kain mamaya. So ganyan. Ito yung kwarto ko mga pogi. So ito yung itanan ko. So saing kayo, magsaing muna ako mga pogi para makain maaga si Priggy. <laughs> So let's go. So ayun mga pogi, so tapos tayong magsaing. So ayun mga pogi, kasi nga siya nag-aaral pa siya mga pogi, first year college. Tapos ako graduate na, meron ng trabaho. So sabay kami nga alis mamaya mga alas 7 ng umaga. Kasi nga may trabaho ako mga pogi, tapos siya aaral siya. So ayun mga pogi, muna tapos ako magsaing. So update ko kayo mamaya sa aming paglabas. So yun lang mga pogi, tara let's go. Hello, what's up mga pogi? At ayun mga pogi, nakabihis na kami. So papunta na kami mga pogi sa aming destinasyon. <laughs> So ako mga pogi papunta sa munisipyo, tapos siya mga pogi papunta sa eskwelahan. So ayun mga pogi, punta na kami. So Kami. So, ang yun mga kapogi, update ko kayo kapag nandun ako sa aking trabaho. Tara, let's go! Mga pogi, nandito na ako sa aking trabaho. So, ayun mga pogi. So, yung partner ko nandun sa eskwelahan, tsaka ako nandito sa office. So, yun mga pogi, yun lang yung video natin today. So, please support my channel. Sige lang, babosh!